Yan, di na po kayo kumain, oh. Ready to eat na po. Ah, sarap. Gara, ano? Ay, talaga. Puging-pugi. Alam ba pugi? Nagtatanim yung tinatamnan.
Dalawa.
Parehas lang, dalawa daw ayo. <laughs> Hindi pa pagkarasulo.
Ano, baba.
Ah, ang Tagalog ay mas marami na akatan.
Ha?
Yan.
Hanggang din eh.
Ba pagkarami pa rin.
Sinaid ko pa nga yung konti dong Duterte doon. Meron sa dulo eh, sinaid ko pa.
Oo.
Tinanim ko na dyan doon. Sa ano.
Are, oh. Ilan po bang gawa ninyo sa ganito?
Limahan.
Lima.
10.
Oo, tig lima.
Ay, malaki ang lockdown.
Ha? Tras.
Lima na, lima.
Ibig ko sabihin marami pa ngayong nagsisibuyo sa kamesa.
Baba.
Hindi, ibig ko sabihin ay diretso ang ano nila.
Diretso yung tanim.
Ay baka naman tayo tumambak ngayon, ba tayo didiretso din ay.
Ah, hindi.
Hindi naman.
Si Boss Eric nga eh, nagpapadami ngayon. Ba? Siya ay puro di balag nun na.
O ay
Ay ngayon eh, namimili siya ng pang-akat. Yung sibuyas.
Oo.
kahit mahal kinukuha niya.
Oo, ay, oo. Aba.
Nung minsan, 80.
Oo.
Ah, yung kanyang iniakat, 80 ang kilo. Ay ngayon eh.
Ilang kilo naman kanya nakuha?
Nasa da 250.
Yan, marami. Kaya ako natin kanya. Lapit ng puto ito.
Ba't nga malagkit, mahina?
Yan.
Yung nuevo ay.
Hindi, pag po naman ito na-drain ng maigi ang tubig ay baka ano na.
Dapat ngayon ay maluwas ay yung para diretso ang tubig.
Ah,
Yung tubig niya dapat ay palabas.
Oo, para hindi na makapasok din eh.
oo, aalwasin ha. Abot pa naman kaya ito, abot pa pag inalwas ano.
Abot pa.
Dapat maluwas yung lang din.
Yung daw tayo.
Ay, stuck yung tubig dito ay. Ay, naulan naman. Nakakano na uli magpatubig bagay tag-init na ulit.
Naulan.
Pero ang taas na ng plat ito, pag
Taas na yan.
Ah.
bumaba po ang tubig na rin, ano.
Sabi niya ang babaan.
Taas pa nga.
Kakaari. Taas ng ang plak ito.
Taas na.
Tayo yung baba.
Ah. Pasan yun?
Pinungkal pa ito ay.
Oo, hindi, pasan pa ba siya?
Oh, nakuko pa yata.
Nang anong kukuhanin nito?
Baka pananim. Baka meron pa.
Tagalog ba?
Baka Tagalog.
Ano ba Tagalog na?
Oo. Tagalog.
Ayun na ya, kumuha na yung malago-lagong iyon.
Ibang tira dong may Tagalog, iakat na diyan.
Ay mahina na po yun, matanda na.
Kaya mahaba doon na yun, maberdin yun.
Huwag na yun.
Pwede rin oh, yung mahabang maberde.
Huwag yung na doon. Pantak.
Sibuyas ay.
Ha?
Tanda ko na magsibuyas ay.
Ilang taon ka na po ba nagsisibuyas?
Aba. Kami puno ko gagad din ay 7 taon na.
Ay, sino nga unang nagtanim dyan sa kamaysa ng sibuyas?
Yung tatay hindi ka din ito, hindi ka Arnold nga.
Sila Jis.
Oo, tatay nun.
Dakutin muna ninyo, Ray.
Patakot.
Kaya na kayo magdamas, papatikin namin na, Ray.
Patakot eh, patakot. Turo mo ko saan tapon damo.
Ay, oh.
Wala ko saan ilagay ay. Turo mo. Patakot mo ng damo.
Maganda pala inyong samahan ng ano-ano po.
Wow.
Pasunudan ano. Tiyong, oh, sobra pa oh.
Ang bahala dyan.
Yari na oh.
Tao sa iyo ay. Wari.
Yung malalaki lang. Gawa ng para yan ay kalbong-kalbo na ay. Kakaunti na naman ang kulang na rin. O pwede rin po, pa rin po yung halawan, pwede pa rin pilian yun.
Alin ba?
Yung tinatanim na pwede pa ba yung pilian?
Oo ah.
<laughs> Pala kaysa sa mamuhunan ng malaki ano. Pero itong ganito po, didiretso pa talaga yung ganitong porma.
Oo man. Ay, taratang din eh.
<laughs> Ay kahit matandang matanda na. Kahit isang taon ng mahigit.
Oo man.
Ah, ay hala pala ay.
Kaya rin matatanda, kailangan lang ay laging sagana sa pataba, abuno.
Saba ito, ganda nito.
Pipiliin pa namin yun. Yan, di niya oh. Dito oh. Yan, yan. Kahit dito. Kaya wala pang aakatan. Bukas mo na kaano rin. Wala pang aakatan yan. Puno na yun ah. Pwede na ba akatan yung malabsak? Huwag muna.
Hindi ah, mamaya ah.
Pwede rin.
Konti na naman na rin oh. Baka 2 kilo na naman.
Papatabsan na ito ay ano.
Babamasa na.
Yan ho ang parang Duterte ang laki. Yan. Anong variety yan? Iba yan.
Balik din ito.
Parang Duterte nga.
Hindi, di ba? Ganun rin na sumulit.
Ano ba, pwede pa bang gana rin?
Ang ganyang kanipis, ang akat lang ni na rin. Tatlo, dalawa.
Oo. Ay, matanda na nga ito ay. Taon na ito.
Tamo kapag ano talaga gaganda man.
<laughs> Ano nga kaya?
Kasi matanda na, ang ganda ng ugat oh.
Ay, sa bagay. Ay, ba't po aring iba hindi na nga nagkaigi? Ari ah, oh.
Ay hindi nagamasan na eh.
Utabsakan.
Nawala na pati ng ano, labsakan pati mababa.
Oo.
Kahit pati yun ay mapapatik yun, oh, mababaw yun.
Ay, oh, papalalimin lahat ng...
Palalimin ng bangbangan.
Kaya nga ka-expert ang dinali ko ay. Sila po ang mga sanay sa ano, patag-ulan na pati ngayon, ano. May ilang kilo pa yan.
2 kilo rin.
Ha?
Dalawa.
Oh.
2 kilo rin.
Ayos na, wala nang kukuhanin din eh.
Wala, nagagamasan.
Yung mga puntod na gano'n na hindi na ari. Wag na.
Alin?
Yung maliliit ho.
Wala na yan. Ikaw ba kuya may pang-spray sa damo?
Abay, meron na.
Bago, hoy. Kuya, bago kunain, di nakagayak na, no?
Oo.
I-spray na sa damo na may kahalong machete para hindi damo, hindi kahirapan ng pag-ano.
Ay, pwede, meron dyan.
Ako mag-i-spray mo pag aakat, bago akatan.
Pwede ah. Oo, wala.
Igayak mo lang ang gamot.
Ay, narito pati ako ah.
Tako.
Sako daw, utoy. Tika. Ayun pala utoy ay, yung isa oh. Ari kuya ay inuuli ng itik ay oh. Magkaigi pa ito ano. Maganda ba o tablahin ang lupa?
Hindi dami ayos din makukuha niyan.
Tabla ba ang lupa? Hindi naman.
Hindi.
Parang matigas.
Yan ay ganyan na talaga yan. Wala yan pataba ay kaya matagal na ba yan?
Matagal-tagal na rin.
Puro yan ba puno na? Hindi mo nang dakutin yan.
Puno na yun. Doon sa puno ho ng papaya. Ba? Doon sa banda doon po. Hahagisan dyan ang damo. Dini, dini. Yan.
Bro, dala yung pati ko.
Ay. Yan, ori.
<laughs>
Pumunta na.
Tignan niyo, kumuha kayo tigil isang sako.
Timba. Gusto mo yung mga timba? Marami akong timba doon.
Yung badan, meron pala doon.
Na lang, gusto mo lang.
Oo.
Ganyan ginagawa ko ay.
Ay, ang problema ko pala dyan yung itik. Nagala.
Yun lang. Ay.
Bibili pala ako machete.
Wala ka mo agis.
Lambot si Utoy. Ano to?
Big pang ipon.
Tataba na naman ang papaya, oh. Napapatabaan na eh.
Tunga mo.
Ano bitaw ko? Iyo.
Okay na. Huwag na, sampa na natin.
Ya, kahit sa puno ng papaya, na tumibay ang papaya.
Kaya nga natin, tangina, ano.
Parehas.
Bitaw mo iyo.
Ako bitaw. Bitaw lang naman. Bitawan ko lang. Hindi ko yan.
Malagkit ang putik din ano.
Oo.
Ba't kaya?
Ngayon din sa amin, ulan ng ulan ay araw-araw.
Bitaw na ang vlog, huwag mo mag-iyo.
Tataba na naman ang papaya ko ano.
Hindi na yung bagyo. May bago na.
Pare kuya, malalaliman ito.
Ay, di kayo dumiskarte.
Ibagyo kayo, bago na.
Kaya nga, malaliman ito, di ari-ari, mga duran ng taas.
Oo, taas na naman. Baka ito mapaas, sanay ka naman.
Oo.
Tatlo, mamaya dito.
Wow.
Sa, bitaw. Buboy yo. Peace na.
Kalamat na ako.
Sa, hanggang dalawa.
Ang tao ay ngalos na si Utoy, ano ito?
Wala na lang ako. Tama. Huwag na yun na.
Ah, bibitaw ko.
Hata ko, naka. Kaya ba? Ngalos lang si Utoy, ano.
Ada na ako.
Kapapanood ng TikTok ay. Oh, bitaw, Utoy. Yeah. Kapapanood yung TikTok, ngalos na ngalos. Talaga si Utoy. Batang bata pa.
Bitaw mo lang yun.
Yan, ang maganda nga, matigas, ano.
Dadala na lang ako.
Bibitawan mo nga lang.
Hindi, dadampo na lang sa taas. Hindi na. Oo, hindi na ako.
Lang mo. Bitaw.
Ang tawa ko.
Kaya na, natawa pa ba? Kaya natawa. Ay.
Hala, dali. Ano po, luto.
Sige.
Ito ilalim,
Oh, hala, doon ka po dyan sa kabila.
Hindi na.
Ano?
Yun na ako.
Sa palyok po or napasay. <laughs> Naka-flower na yan oh. Puno ah, warki ko lang 2 kilo. Ubus kaya natin yan.
<laughs> Hindi.
Hindi. May aso ah.
Ito.
Lalo lang.
Pag pumatabang ay ano,
Asa.
kukuha kong asin.
No? Narat na.
Ano ba
Ano ba?
<laughs> Abala no.
Baba na lang. Dami na rin may ayos na rin. Oh.
Lambot ng karne.
Native yata yun ha.
Medyo po.
Sabi na eh.
Parang mas nahina kanin ano. So ayos na rin.
Yabo.
Na.
Mayabo ano. Dagdag akong tubig ay parang nahihilaw.
Hybrid din yata ito eh. Hybrid.
Ano po ba?
Yung bigas.
Hindi po ordinary. 1.5 to. Hala ito, dali. Ba?
Yeah.
Galing-galing it. Kainan na. Lahat na ito yung ulam. Sanay sa digmaan ano. Anong oras?